Afternoon. Meron lang akong <laughs> morning guys. Hindi talaga makapagpigil dito. Tingnan mo yung itsura niya, oh. Nanggigigil ako sa'yo eh, no? Alam nyo, dapat sa, dapat sa mga, yan oh, nanggigigil ako dyan sa kanya. Dapat sa mga ano natin, sa mga senator, sa mga lingkod bayan, wala sana silang kinakampihan. Dapat, ah, dapat ang ano nila, nasa taong bayan, hindi sa iisang tao. At saka dapat, ah, tingnan nila kung tama o mali. Pero yung sa kanila kasi parang tama lang yun sa kanila eh. Di, di ko alam, nanggigigil ako dito. Nanggigigil talaga ako dyan. Huwag niyo iboto ito guys. Grabe siya, grabe talaga. Grabe talaga yung mga sinasabi niya sa ano hearing. Kung nakinig kayo, ewan ko na lang. Wal-, ang sa akin lang naman, yung tama lang. Hindi yung parang yung ginawa ng nagpaano ng batas, sila palang mali. Paano naman yung mga biktima? Huwag tayong masyadong magpahalata na iisang tao lang siniservisyohan namin, natin. Alam nyo guys, sa mga senator, sa mga congressman o mga nakaupo sa ating bansa, sila ay pasahod ng mga tao. At sana, huwag sila yung iisang tao lang ba yung siniservisyohan nila. Nasa iisang tao lang sila kumakampi or ano. Isipin din nila yung taong bayan dahil taong bayan nagpapasahod sa kanila. Tingnan mo naman yan, oh. Hmm. I hate it. Naiinis ako talaga. Ewan ko ba? Parang, ah, basta. Isa lang masasabi ko. Ano, ah, sa tama lang tayo. At saka, wag natin itama ang mali. Ang mali is mali. Ang tama ay tama. Mga Katoliko tayo eh. Alam mo, tagal ko na itong gustong sabihin eh. Mga Katoliko tayo, pero bakit okay lang sa atin? Dami natin Katoliko sa Pilipinas eh. Ano ba ang ano natin? Ano ba ang ano ba ang tawag dito? Ano ba ang paniniwala natin? Ano ba ang nasa puso natin? Ano ba ang ang turo ng simbahan, turo ng Biblia? Hindi na ta- natin inaano yan eh. Hindi na natin isinasabuhay yan eh. Kung sino lang politika nagbibigay sa'yo ng pera, nagbibigay sa'yo ng ano, kahit mali, doon pa rin tayo, go lang ng go.
Kahit yung Pilip, yung ano, yung Katoliko, Christian, Christian, mga Christian kayo, nagbabasa tayo ng Bible. Ano bang utos ng Diyos? Parang wala na yun sa puso natin. Yung kahit mali, itatama natin. Ano ba? Ano bang nangyayari? Hindi ko talaga ma-imagine na isang Katolikong bansa, isang Christian na pinakamaraming Christian na bansa. Bakit? Bakit okay lang sa kanila na ang isang tao magpatay ng tao? Hello, Amado Paragua. Bakit okay lang sa kanila na ang isang tao mamamatay tao? Isang tao magnanakaw? Isang tao manluloko? Isang tao uh, nangangaliwa or something like, parang wala na bang ano, wala nang puso, wala nang ano, ano ba? Ano ba nangyayari? <laughs> Sa sa buwan ng ano ba to, ng Kwaresma, magmuni-muni nga tayo. Hindi lang kayo, ako rin. Magmuni-muni nga tayo kung ano ba ang mali sa bansa natin. O sa <clears throat> sarili natin, being, be, being Christian, being Katoliko, whatever you believe, magmuni-muni nga tayo na, na sana is, um, balikan ninyo yung utos ng Diyos, yun lang. Yung uto, ang utos ni Lord na kung anong, ano ba ang dapat gawin na maging katulad niya, o kahit na hindi na katulad niya, sundin lang yung mga utos niya. Kasi nawawala tayo eh. Nawawala na yung mga pagiging Katoliko natin, pagiging Christian natin. Yan. Nawawala na talaga. We are lost. Lost in the world. I'm lost in the world. Okay lang naman kumampi. Okay lang namang ipaglaban. Walang problema yun. Basta nasa tama. Yun lang. Yun lang ang ano ko. Okay lang yun. Sige, kampihan nyo. Kumampi kayo sa ano. O ayan, may cross. Nakita nyo yan. O, may cross. Anong utos ni Lord? Bakit siya nagpakamatay dyan para sa atin? Para mawala lahat ng kasalanan natin. Kaya may cross yan. Nasa nandyan siya, oh. Pinako siya sa cross para lahat ng kasalanan natin, ma-erase na yan. Erase, erase na. So, dapat, sa panahon ngayon, kailangan natin magmuni-muni. Okay? Magmuni-muni kung ano ba ang kung ano ba ang tama, ano ba ang mali, ano ba ang utos ni Lord, ano bang utos niya sa atin.
Wala namang perfecto sa atin, lahat naman tayo makasalanan. Lahat ng tao makasalanan, pero dahil sa kanya, dahil sa pagpako sa kanya sa cross, nawala na yun. Kaya sana, huwag na tayong gumawa ng mali. Or pag may mali, eh, gawing tama. Huwag nang ulit-ulitin. Nandyan siya, oh, kahit tingnan nyo lang si Lord na, nasa, na napako sa cross. Tingnan nyo yan na napako siya sa cross kung anong mali nyo. Kaya siya nandyan. Sana huwag abusuhin yung pagkapako ni Lord sa cross para ma para maano tayo, ma mawala na yung mga kasalanan natin. So being Christian, being Catholic, dapat uh, ayusin natin yung ating puso't isip na pag mali, mali. Huwag yung nagawa ng mali, palakpak pa. Gawa na ng kung ano-ano, palakpak pa rin. Ano bang nasa isip? Nakakatawa ba yun? Nakakapalakpak ba yun? Nakaka, nakakatawa ba yun? Nakakapalakpak ba yun na mar, ewan ko, nakaka, nakakatawa ba na magiging killer? Nakakatawa ba na, na magiging magnana, mag, mga magnanakaw? Nakaka, nakakapalakpak ba na inaabuso ang naabuso ang karapatan ng isang tao? Nakakapalakpak ba yun? Nakakapalakpak ba na ang mga mga binabayaran nating mga senator eh nagpapakasarap sa buhay nila? Eh tayo naghihirap pa rin? Nakakapalakpak ba yun na ang mga senator, mga senator, mga politiko natin eh masarap ang kain, masarap ang tulog, maraming pera, eh tayong mga mamamayan nasaan? Nakakapalakpak ba yun? Magandang gawain ba yun? Sorry, ngayon lang ako nagsalita kasi parang hindi ko ma-imagine na ang isang Catholic country, Christian country, nagiging bulag-bulagan sa lahat ng mga ano, mga masasamang gawain. Parang okay lang, sige, magnakaw ka dyan. Okay lang, sige, pumatay ka dyan. Okay lang, palakpak. <laughs> Okay lang, uh, abusuhin mo yung mga tao, mga, mga ano, nasa posisyon na mga pulis. Okay lang, sige, palakpak. Mumurahin kayo, okay lang, palakpak. Ang sarap ng mura, okay lang, palakpak.
May mga nagawang tama, pero mas maraming nagawang mali. Tama naman kung ano, sige, palakpakan din natin pag may nagawang tama, siyempre, of course. May yung tama, may ma- nagawang maganda sa ating bansa. <clears throat> Kasi politiko, come and go lang naman yan eh. Di ba? <clears throat> Come and go. Tayo nandito lang din. Nandito pa rin tayo. Tayo nga mga taong nag, nagbibigay sa kanila ng posisyon dyan. Tayo ang naglagay sa kanila dyan sa posisyon. Tayo ang mga taong nagsasahod sa kanila, huwag niyo kalimutan. Tayo ang mga taong nagbibigay sa kanila ng magandang buhay. Sila, pretty, sitting pretty, may kinakain na masarap araw-araw. Tayo ang naglagay sa kanila, kaya dapat sana gawin nila yung tamang trabaho nila na protektahan ang mga mamamayang Pilipino, di ba? Kasi tayo nagpapasahod sa kanila eh. Hindi naman yung kapwa nila politiko nagsasahod, papasahod sa kanila eh. Kung mali, mali, wala namang problema. Kung tama, tama, wala namang problema dun eh. Di tama, siyempre. An palakpakan natin pag tama ang ginawa, pag maayos ang ginawa, pag nakagawa ng tama, pag nakagawa ng maayos sa ating bansa, why not, di ba? Yun ang palakpakan natin. Hindi yung inaabuso. Tayo nagpaupo sa kanila, tayo ang nagboto sa kanila, tapos tayo pa, mga tao pang aabusuhin. Na kung kung tayong mga Christian, kahit tayong mga Pilipino, kung devoted ka na Christian, kung devoted ka na Katoliko, kung natutuwa ka sa mga nangyayari sa Pilipinas, saan ang ano mo? Saan ang saan ang posisyon, saan ang posisyon ni Lord sa puso mo? Di ba? Devoted ka, nagsiserve ka sa community mo, serve ka sa simbahan, pero bakit nangyayaring ganito? Yan, tingnan nyo si Lord, oh. Napako sa cross para tayo, para mawala na yung kasalanan natin. Pero bakit maram, bakit gumagawa pa rin tayo ng mga kasalanan? Diba? Si Lord naman, papatawad naman yan eh. At saka, imagine nyo ha, si Cayetano daw ambasador ni Lord. Ah? Talaga lang? <laughs> Where? Paano? Walang ambasador si Lord. Walang, walang inutos si Lord sa mga tao na gumawa kayo ng ganito, ng ganyan.
'Di ba? Kung si Lord kaya, pag nakikita niya yung ganyan ang ginagawa ng mga tao niya, yung mga anak niya, anak tayo ni Lord eh, lahat tayo eh. So, hindi ko alam kung saan na yung ano natin, yung pagiging utos, ang utos ni Lord. Nagbabasa kayo ng Bible, mga Christian. Kami mga Katoliko, nagbabasa rin. Same lang naman tayo. Kaya sana, gusto ko lang mag-isip-isip kayo ngayong Semana Santa. Ano mang isipin nyo, sana pag-isip-isip nyo kung ano ang mali, kung anong tama. At huwag tumawa sa mali. Okay? Pag mali, mali. Huwag itama ang mali. Hindi naman tayo lahat, hindi naman tayo magja-judge sa buhay natin sa kabilang buhay. Si Lord na ang bahala. Pero, habang tayo nabubuhay, dahil galing tayo sa Kanya, gawin natin yung tama. Hindi naman ako perfecto. No, I'm not. Makasalanan tayong lahat. Ang sa akin lang, gawin ang tama. Kung tama, tama. Huwag gawin ang mali na maging tama. Huwag itama ang mali. Ang judgment ay na kay Lord. Si Lord na ang bahala. Pero, yeah, habang tayo nito sa lupa. So, bagay lahat tayo, hindi naman natin alam kung ano talagang, kung saan talaga tayo pupunta, di ba? No one knows. Pero pag alam mo may ginagawa kang tama, alam mo kung saan ang papunta mo. Alam mo kung para kung saan ka. Kasi tama naman yung ginagawa mo eh. Di ba? At saka, isa pa, babae tayo, di ba? Bakit yung mga babae ayaw sa mga babaeng politiko? Hindi ko maintindihan. Babae tayo eh. Mostly, nanay. Nanay ka. Nanay din yung ano, bakit ayaw nyo? Ano bang hindi kayang gawin ng nanay kaysa tatay? Kaysa ngayon, mas malamang pa ang mga nanay sa mga ginagawa kaysa tatay, di ba? Aminin ninyo yan. <laughs> Sa ngayon, yung mga babae mostly ang nagtatrabaho, yung mga tatay anong ginagawa? So, mas mapagkatiwalaan yung babae kaysa lalaki. Hindi naman lahat, pero hindi naman lahat ng lalaki na ano, hindi mapagkatiwalaan. Sorry guys. <laughs> But sa bahay nyo ba, nanay nyo, tatay nyo, o compare nyo, sino ba ang mas maayos magpalakad ng bahay? Ng pamilya? Sino bang mas maayos magpalakad ng pamilya? Pero mas maganda rin nagtutulungan. Pero sa ngayong pa-, sa panahon ngayon, ewan ko. Can you imagine mo lang kung ilang O F W ang nasa ibang bansa. Karamihan yun, babae. Diba? Babae. Babae nang gumagawa ng trabaho ng mga tatay ngayon. Isa na ako dyan. <laughs> Pero okay lang naman sa akin kasi at least may tagabantay. So tulong-tulong ang mag-asawa, tulong-tulong. Pero ano ba ang hindi kaya nang gawin ng lalaki na hindi magagawa ng babae ngayon? Sige nga. Sige nga, tingnan natin. Oh. Ay, nako. Sana, oh, ngayon guys, malapit ng eleksyon. Eleksyon tayo ah. Vote wisely, okay? Isa lang ang dapat nyong isipin. Na wala namang honest sa politiko, alam ko yan. Ano lang, may nagawa ba sa bayan? Ang gawain ba para sa bayan? Iniisip ba ang mga Pilipino, dahil tayo nagpapasahod eh, iniisip ba nila yung mga tao? Yung trabaho ba nila para sa bayan? Yung ginagawa ba nila para sa bayan? May nagawa ba sila? Wala ba silang ano, wala, yung isipin nyo ah, hindi ba sila kurap? Hindi ba sila kurap? Maayos ba sila magtrabaho? Kasi pag nag-a-apply ka ng trabaho, kailangan, kailangan honest ka. Kailangan magaling kang gumawa kung anong trabaho ang ina-applyan mo. Tayong mga botante, tayo ang mag, tayong magiging H R nila. Kasi tayo ang pipili kung sino ang pwede, ang ilalagay natin dyan sa pwesto. So, kailangan may criteria, di ba? Di ba nga pag nag-apply ka, wala na yung ano, wala na yung, wala na yung ta-, tall, dark, and handsome, wala na yun. <laughs> Wala na yun. So, una, dapat napagkatiwalaan ka ba? Hindi ka ba kurap? Maayos bang trabaho mo sa pinamumunuan mong lugar kung saang lugar ka? Ano pa ba?
Alam ko naman 'no, walang perpekto na politiko na sabihin mo perfect, magiging honest. Wala, walang gano'n. Basta ang importante, ang priority ang bansa. Hindi sa politiko. Ang priority, tumulong sa bansa, ah, gawing maayos ang bansa, gumawa ng ma- ng tamang batas, marunong gumawa ng batas. Ganyan sa mga ano natin, sa mga senador. Alam ba kung ano ang gina-, ano ang gagawin sa, sa posisyon ng senador? Alam ba? Walang korupsyon, wala bang korupsyon? Wala ba siyang kaso ng korupsyon or ano pa dyan? Basta, ah, basta ano, basta yung kailangan yung ano natin. Okay. Gawa nga tayo. Gawa, gumawa ka ng ano mo. Gumawa ka ng listahan mo. Kung ang itong politiko na ba to, walang korap, walang korupsyon, walang korupsyon na kaso. Itong politiko ito, ah, ginagawa ba ang trabaho para sa bayan? Itong politiko na to, walang kinakampihan, politiko ka man o hindi. Itong politiko na ito, maayos ba magtrabaho? Marunong ba? Alam niya ba kung anong gagawin niya sa posisyon na yan? Tingnan mo naman yung ano, yun, yun ang dapat ang criteria natin. Kasi tayo ang kukuha sa kanila eh. Tayo ang magiging, ano nila eh, magig-, tayo magiging boss dapat. Hindi yung para tayong mga aso, mga aso na bubuntot-buntot sa kanila. Susunod-sunod lang kung ano sasabihin nila. Pag ano, pag sinabi nila, ganito, ganito, okay ka lang, okay ka lang, yes ka lang, yes, yes. Hindi, wag ganon, hindi ganon, hindi ganon dapat. Kasi tayo ang boss eh. Sino ba nagpapasahod sa kanila? Tayo, kasi tayo nagbabayad ng buwis. Tayo nagba-, bawat kilos natin may buwis. Di nyo alam, kumakain kayo sa restaurant, may buwis yan, twelve percent V A T. Yung binabayad na sa kuryente, may buwis yan. Kami mga O F W, marami kaming binabayaran bago maka, maka, ano, makaalis ng Pilipinas. Kaya guys, for our kids, please, bumoto ng maayos para hindi maging magulong bansa natin. Tingnan niyo ngayon ang bansa natin, ang gulo-gulo. Hindi natin alam kung ano na ang mangyayari sa atin. May three years pa. May three years pa sila.
Ay, naku. It's trouble is it's a disappointment, disappointing, di ba? Imagine nyo lang. Isipin nyo ha, yung mga, yung mga politiko na maraming pera. Bakit sila maraming pera? Magkano ba sahod nila? Ganon sila kayaman. Pera na lang sa talagang lumaki na sa yaman. Paano bang pamumuhay nila? Imagine mo yung mga politiko, ganda ng sasakyan, tapos may mga bodyguard pa. E tayo, lalakad-lakad tayo sa kalsada, sa lansangan, mayroon ba tayo? Imagine nyo yan, tayo nagpapasahod, tapos sila buhay, buhay sarap, sarap ng buhay nila, tayo nagpapasahod sa kanila. Ang buhay nila masarap, tayo, ano tayo? Mahirap pa rin. Kasi wala namang, ay naku, ewan ko. Ah, may bodyguard, may tagapayong, may tagapaypay, may taga-bitbit sila ng gamit nila. Ang ganda ng buhay nila, ang sarap ng ulam nila, sarap ng travel-travel. Imagine mo mag-travel sila kung may ano sila sa ibang bansa. Sino pamasahe yun? 'Di ba? Pamasahe ng ano, ng government. Tapos five-star hotel na pwede naman silang mag, mag ano, magtipid na sa mal-, sa ano lang, sa ma, sa komportable, maliit na ano, pwede naman. Imagine mo sa mga ano, mga five-star hotel tapos sa ano, mga s-, suite na maganda. Ilang lib-, ilang milyon ang isang araw, ilang libo isang araw. Ah, isipin nyo yan guys, okay? Yan ang isipin nyo. Isipin nyo yung mga politiko na talagang ang serbisyo para sa bayan, hindi pang sarili, hindi pang kapwa politiko. Yun lang. Sana maging wise na tayo para hindi maging magulo ang ating ano, ating bansa. Kasi Pilipino tayo, pinakaisipin nyo talaga, you are Christian. Kung you are, ako Katoliko ako. So, if you are following God, anong gusto ni Lord, yun dapat ang mga makikita nyo sa buhay ng isang politiko.
Maglista kayo ng mga qualification para hindi kayo malito. Diba? Oh my God! Tignan mo yung cross. Magmuni-muni kayo, tumingin kayo sa cross. Dahil Semana Santa ngayon, sige. Gawin nyo yan para sa, para sa sarili nyo, para sa bayan, para sa pamilya natin. So, hopefully, makapag-isip-isip tayo kung sino ang nararapat na umupo na maging lingkod bayan. Huwag kayong umasa sa mga ano na, mga dynasty-dynasty na yan. Kung may nagawa silang mali, dapat palitan na. Kung tama naman, okay lang naman ituloy, pero dapat wala, huwag namang ano, lahat sila nasa posisyon. Imagine mo, mayor, vice mayor, congressman, iisang, iisang ano lang, isang pamilya. <laughs> Ano ba yan? Sobrang gahama naman yan lahat sa kanila na lang. Pagbigyan natin yung iba na pwede naman maglingkod sa atin ng maayos, na worth naman ang binabayad natin sa kanilang sahod, di ba? Basta worth ang binibigay na sahod, okay lang. Importante, worth ang sahod na binibigay natin. Kaya kailangan hanapan din sila ng worth na trabaho nila. Okay guys, yun lang. Sana makapag-isip tayo. Nakakalungkot kasi mangyayari sa ating bansa. Nagkawatak-watak, tsaka nag-aaway. Sinong naiipit? Di tayo. Ano na yung economy natin? Ano na ang trabaho nila? Kasi wala, hindi na sila gumagawa ng tamang trabaho kasi nag-aaway na. May ginagawa pa ba? <laughs> Sana naman. Kasi patapos na yung mga anak natin tapos wala silang mapasukan na trabaho. Oh my God. Wala silang mapasukan na trabaho. Ano ba yan? Maraming mga walang trabaho. Okay guys, hanggang dito na lang. Gusto ko lang na makapag muni-muni tayo sa Semana Santa kung ano ba talaga. What is what. <laughs> Oh my God. Thanks for watching, guys. Uh, hoping and praying. Pray for our country, for the best of our country, not for the best of the politics, politician. Best for our country, best for our people. We pray that everything will, will be okay the next after the twenty twenty-five election. Maging maayos o mabalik yung dati or basta maayos na yung kung anong gusot na mayroon dyan. Maayos na. Yun lang, ipag-pray natin ang ating bansa. Pray natin na maging peace, peaceful na. Pray natin palagi ang ating bansa na maging maayos, maging tahimik, na magkaisa ang mga tao, magkaisa ang bayan, magkaisa ang mga politiko. Kasi para maging maayos na naman tayo, mag-, mabalik na yung economy natin, bumaba na yung presyo, maging maayos. Kaya tulong-tulong tayo magdasal, guys. Sa darating na Semana Santa, pagdasal natin ang ating bayan, ipagdasal natin ang ating mga politiko na maging maayos ng lahat, na mag, mag ano na, mag, maging okay na sila, wala nang away, wala nang gulo. Magkaisa ba? Magkaisa. Okay, guys? Tulong-tulong para sa kinabukasan ng ating mga anak. Thanks for watching, guys. Para ito sa atin, hindi ito para sa kung sino pa mang politiko. Para sa ating bayan at para sa mamamayang Pilipino, ipagdasal natin ang ating bayan. Okay, guys? Thanks for watching. I hope and pray na everything will be okay. Dahil ang gulo na talaga. Thank you guys for watching.